Pero pawi yung ano nila kung makuha nila yung ano yan, yung naka, yung deposito dyan. Oops. Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel. At mga idol, may, pa, uh, may panibago tayo ngayong reaction video. Ito po ay tungkol po ito sa Yamashita Treasure na pinagbabayanihan ng mga tao para makuha ang item. At uh, galing po ito sa YouTube channel ni Code Raider M M S N. Subscribe niyo sa idol. Siyempre, kung bago ka pa lang sa aking channel at o mahilig ka sa mga ganitong video o ikaw ay treasure hunter, ay mag-subscribe ka na at palike na rin ang ating video. At huwag na dito patagalin ito mga idol, tirahin na din ito bago pa tirahin ng iba. Let's play. Uy, oh. Ang dami nga nila. Oops. Ang laki ng bato. Ang laki ng bato mga idol. Ah, kulang sila kasi mano-mano nila ah, ah, tatanggalin yung bato. Kulang sila sa ano, kulang ang lakas nila, kulang sila sa tao. Eh, hindi nila kaya yan. Mat maano yan. Mabigat yan. Ang kailangan yan, backhoe. Ayan, no. Grabe ang bigat nito. Lakasan lang natin. Ano talaga ang kailangan nito mga idol? Ang kailangan talaga ay isang backhoe kasi saglit lang ito sa backhoe. Ayan, no. Uy, yun, yun, muntik na, muntik na. Kailangan natin, masyadong malakas. Ayan, no. Paano kaya nasabi nila dito? Ah, uh, ang title kasi dito ni uh, Code Raider M M S, Bayanihan sa Pag-treasure Hunting. Ano kaya mga sign dito na, na ano nila kung nandyan yung item? O ayan, no. Ano kaya mga pahiwatig dito? Yung mga ano, di ba may mga ano, mga K T H o mga idol, uh, di ba ang Yamashita Treasure ay may mga marker o sign yan, di ba?
O, di ba?
Tok lang tane. Ano ito mga nanay ka mo pag kami makakuha kita. Kaoy.
Ang dami nila oh. Marami na sila pero kulang pa rin yung lakas nila. Laki kasi ng bato na yan. O, di ba? Oho. At yung gamit nila ay ano, tawag nito? Kahoy lang yung iba. Kung sa Bisaya ay ano nila, um, nililigwat-ligwat. Okay, tumulong na rin si tatay, yung nakapula oh. Pero kung ano, pero kung sure talaga na may item dito, o nag-ano sila ng backhoe, di ba? Madali lang. Di ba? Siguro yung ilalim nito may tunnel, o di kaya may ano na, may item, o kaya uh, giveaway, o kaya deposit na, o box. Ayun oh, lupit. Sobrang dami nila. May makuha kaya dito? Ito na. Gusto nilang ano pala ito? Yung uh, ano, parang may ano, may sign nga yung gilid ng bato. Oh. Gusto nila yung bato na ipagulong doon sa ano, sa baba kasi pataas yung lupa. Yan oh. Andiyan pala sila sa taas ng bundok. Ang dami nila oh. Isipin yung mga idol, ang dami na nga nila pero kulang pa rin yung lakas nila sa sobrang laki ng bato.
Mundok ini paring kota, buto ka na makisikan.
Pero pawi yung ano nila kung makuha nila yung ano yan, yung naka yung deposito diyan. Oops. Ayun na, ayun na. Makukuha na ata ito nila ah. Oh. <laughs> Yata nila makuha ito kung walang ay ano, equipment. Ayan oh, naka halos nakapalibot na sila sa bato, ang dami nila pero hindi pa rin kaya. Pero pag backhoe dyan dinali, dyan yari yan. Oops.
Mabigat talaga yan. Buhay na ba to?
Tulak na lang ini ba? Tulak.
Solid kasi ang pagkagawa. Ang pagkagawa ng bato, solid. Buhay na buhay. Oh, ang dami na. Ay, yung iba, oh, hindi natulong. <laughs> La, sige. Makukuha nyo rin yan. Dami na nila, oh.
Bilang, bilang.
Uno, dos, tres. Lalo na mga idol, ha, huwag kalimutan mag-subscribe. Marami akong video na ganito sa ating YouTube channel. Yan, oh. Dali. Hindi talaga mabuhat-buhat na tong bato na to. Ano lang pala ito, oh. Kaunti lang siya kasi ano, ah, pag nagulong na yan pababa, matik na yan. Ma, pwede na nila makita dyan kung meron man talaga. Kung meron. Ano kasi pababa ito eh.
Ah, bilang.
Dapat hinukaya nila yung sa baba. Ay, oh, yun na. Hindi pa rin kaya.
Tao.
Hindi pa rin kaya. May deposit kaya sila dito makuha?
Terus bye.
Okay. At siyempre mga idol, hanggang dito lang tayo kasi yung video po ni Code Reader M M S ay maikli lang. Kaya hindi natin alam kung may nakuha man dito na item, may nakuha man na gold bars o Yamashita Treasure, hindi natin alam. Pero itong video na, itong video na ito ay uh, title kasi ni Code Reader M M S, Bayanihan sa Pag-treasure Hunting. Ayan. At siyempre, pasensya na kayo, wala kayo, walang na tayong nakitang uh, pruweba kung mayroon talaga. At maraming salamat pa rin sa inyong panonood. Huwag bisita, uh, bisitahin nyo ang aking YouTube channel kasi marami tayong video na kagaya po nito.